So ayun guys, good morning, good morning. At siguro ay mag alas 9 o alas 9:30 na. Pumunta ako dito sa lote ni Kuya para manguha ng ampalaya. Guys, dito yung dating mini farm natin. Ayan yung mga kamoteng kahoy natin. Ayan yung papaya. Ito yun, may hinog. Tingnan muna natin yung hinog. Ayun, may hinog siya. Papasukin muna natin yung hinog. So ayan guys, nangunguha lang tayo ng ampalaya ligaw at nakita natin tong papaya. Hinog na, ang laki. Medyo may patchy na siya. At yung katabi niya, may hinog na rin. At meron din palang siya rito sa likod. Ayan o. Ala, may tama na rin. Ayan o. So hindi na natin kukunin to. Pakain na lang to sa mga manok na gala. Ito na lang kukunin natin. Laki, sayang to. Ayun o. Ayun. May dalawang, tatlong patchy siya. Yan, pero malaki to. Sayang to. So paano guys, kukuha muna tayo ng dahon ng ampalaya. Mamaya maya na lang. So ayan guys, ang dami. Ayan o. Ito guys oh. Ang gaganda pa naman ng talbos. Kukuha tayo guys. Ayan o. Sariwang sariwa. Sasahugan lang natin to ng sardinas guys. Ayos na. Ayan o. So paano guys? Ganito na lang. Bye bye.